So ayan mga kadiskarte, good morning. Uh, new day, new vlog. So ayan, may pagsapalaran tayo kahit na may bagyo pong parating sa atin ngayon. Ayan, at uh, babaka sakali tayo hanggat maganda pa po yung panahon. Ayan, dito ulit tayo sa dati nating pinutukan nung huling nating lusong. Na saglit lang tayo. Babaka sakali ulit tayo para makahuli. So sana pagbigyan ulit tayo ng huli ngayon kahit na hindi marami, basta may huli. So ayan, tara, punta po tayo doon sa baba. Sampur tayo. So sakali pagbigyan ulit tayo ni Lord ng blessing. Hindi man karamihan, ang mahalaga may huli. Meron dito. Ayo. Tinamaan ko sana. Aking dalag. Uy, sa pool. <laughs> Eh, hindi. Tanggal. Tanggal po. Sayang. Pero umiikot pa po, yun oh. Nakikita ko mababaw kasi tubig eh. Mahuli pa sana natin. Oh, sana ba?
Mababaw kasi tubig eh. Kaya alam mo, umano po siya. Nawala, nasa kaya? Kuha natin uli. Baka mahuli pa natin. Sayang. Hindi ko napuruhan. Magpakita pa. Sayang, kalaki. Sayang. Sayang, di ko napuruhan. Kat nga ako dito.
Uy, huli ka. <laughs> Hito, hito pala yun. Ay, di, dalag pala. Oh, sapul. <laughs> Buti na lang. <laughs> Pag-akyat natin, nagpakita uli. Yari ka ngayon. Salamat Lord. Bigla po uling gumilid. Hmm. <laughs> Swerte. Para ka talaga sa akin. Gumilid ka pa. Laki. Uy, ayos ah. Huh? Ang babaw kasi yung tubig eh. Ah, swerte. Thank you Lord. Para talaga sa akin oh. Kaya lang medyo payat. Haba. Grabe. <laughs> Medyo payat lang pero may isang kilo po. Ito lang eh, pag akyat natin eh. Natanawan natin agad. Nasa one and one fourth po. Ganda lang ang sukat niya eh. Payat lang pero kung di po payat niya, nasa isa't kalahati. Talagang para sa akin ka. Kay pinagkaloob. Ah, di ba? Hmm. Hmm? Ang laki ng ulo niya oh. Hindi natin masakmal. Naliit yung ating ano, kidkiran. Hmm. Ay nako. Ba't pumapalupot ka pa? Hmm. Ayan na, huli ka na. Ayaw kasi magpahuli ha. Haba po niya. Swerte. Para ka talaga sa akin.
Okay. Salamat Lord. May paunang blessing na tayo. Ikaw ang pinagkaloob. Ikaw ang unang blessing. Ikaw pala yung aking ano, blessing ngayong araw na to. Sulit na tayo, may pang-ihaw na tayo. Kitang kita po siya pag lumalangoy sa ilalim. Okay, akin ka ngayon. Tabay pa tayo, baka meron pa dito tayo mahuli. Mahangin po eh. Oh, mapakaalon. Tsaka wala pa po yung mga roho. Wala pa ako naririnig. Wala pang palatandaan. Maaga pa kasi. So mag-antabay pa tayo hanggat uh, wala pa naman pong ah, yung, pero signal number one na po tayo dito sa atin sa Nueva Ecija. At uh, parating na si Nika. Ayan, at pero hindi pa masyadong malulam. Pero sana wag na pong lumakas po sa atin dito yung bagyo. Kasi yung palay ko sa kalukuyan pa lang po nakaka-recover. Pinatabaan na natin. Tsaka yung palay natin na bagong tanim, kasalukuyan na rin may maganda ng tubo. Huwag na sanang madisgrasya. Hintay-hintay pa tayo. Baka may magparamdam uli. Buti lang kitang kita natin dito pag, kasi mababaw lang po. Oh. Wala pa pong tugatuhod yan. Kaya kitang kita ilalim oh. Kaya kita agad natin siya. Di man natin napuruhan nung unang tinatama. The place lang, at least bumalik ng gilid galing puro no. Pag dumadaan papunta rin. <laughs> Nadaanan. Ayun, meron pa. Malit lang. Baka may mapadaan uli. Ate, grabe po hangin. Hindi naman tayo makakahuli dito. Mabuti lang at pinagkalabang kagad tayo. May isa kaagad tayong ano. Oh, grabe pong alon no. Hmm. Mga water lily, maagos lang. Lahat po maalon no. Dito rin. So wala. Pero di na tayo lugi.
Aray, hindi pa ako nanakit. Yes, isda natin, oh. <laughs> Yeah. Ay ko. Mukhang mo nakakatayo. <laughs> Buti na lang. Meron na tayong blessing. Oh. Isang kilo mahigit naman, kahit po mapayat-payat na. Sa ulo pa lang, sa loob na. Alis natin dito. Meron po dito nanginginain. Dito naman tayo muna maghahanap. Yung meron dun sa, kaso sa kabila. Tingnan tayo sa unahan. Mga roho. Dami po kaso maliliit oh. Meron din dun roho kaso medyo alangan yung mga sukat. Kapalo. Ang lalim lang. Subukan nga natin sa ilalim na yan. Kapalo. Meron dito. Dito muna tayo titingin. Try natin. Huli. Kaso di ko alam kung malaki. Maliit lang po. Ah, pwede na. Pwede na. Kalahating kilo na. Hindi na po lugi. <laughs> Sinubukan ko lang. Ayos na pala.
Hmm? Hindi pa tumagos oh. Nabatok. Ba? Half kilos. Katigas. <laughs> Yan ka. Ito. Napansin pa ako dito. Ayun oh. Ulagta ka. Kakain. <laughs> Yari ka. Kala mo ha. Diba? Kala mo ha. Takas ka na. Kaso pa, baka mapatid pa oh. Hindi kita patatakasin. Hmm. Hmm. Roho-roho lang, okay na. Sapat ka na. Dahil malaki, malaki pakinabang mo. Huh? Tapos, ba, mula ulo hanggang katawan. Putol na lang kasi wala tayong kilo naman. Hindi nga lang kayo kalakihan, pero malaking blessing kayo.
Oh, diba? Ay, tatlo na tayo. Oh. Meron pa yan dyan. Tingin, tingin lang tayo. Lalagdagan pa rin tayo dito. Hmm, sa motor po yung ating fishnet. Ayan lang naman po eh. Kasi nagpakasakali lang tayo dito. O, diba? Meron po doon. Tsaka doon. Ayun o. Kaso sasabit eh. Pag inapakan natin, tiyak papalupot to. Ay, nakita ko na oh. Pwede na yan. Sayang. I-headset na lang natin. Para walang takas. Uh-huh. Ayun. Thank you, Lord. Ku, sumabit na. Kawayan. Buti lang natanggal. Oh, di ba? Ha, isang kilo na po ito. Ito lang, malaki na to. One kilo. Ah, sige. Tuloy-tuloy lang hanggat ganda pa yung araw. Papalapit ng papalapit na po yung ating bagyo. Three points. Hindi natin expect dito. Meron pala. Mahangin po sa maluwang. Gilid-gilid lang muna tayo. Marami po dito. Kaso di natin mapuputukan. May kawayan.
Oh. Dito, marami din. Marami din dito. Oh, common nga. Thank you. Laki po. Lord, common nga. <laughs> Common nga. Thank you, Lord, common nga. Eh, tanggal. Shit. Sayang, the please. Ko kalaki pa naman. Ko sayang. Mangilong common nakalabas, nakawala. Sayang naman. Sabi ko na common eh.
Di po napuruhan. Sayang. Hmm. Wala pa. Ano pa dito? Sa unan. Kasayang, kalaki pa naman. Di pa pinagkaloob po. Meron dito marami. Marami dito. Kaso marami rin sabit eh. Ko naman. Marami nga, marami rin sabit eh. Malaki yun. Marami sabit lang. Target natin. Sayang. Wala na, wala na, wala. Saan mapuruhan natin? Para hindi na po magwala. Ko, sumabit na. Patay. Ko, lagot. Wala na. Sabi ko na maraming kawayan eh. Sumabit na po. Wala na. Patid na lang po ang pag-asa nito. Madami pong sukal eh. Sa Mangilo na rin sana ulit itong roon to. So lagi nitong huli natin na baril.
Oh, nako. Sayang. Sayang, sumabit. Patid na lang. Sima naman tayong dala. Wala na, wala na. Patid na po. May sima naman tayong dala eh. Sayang. Dalawa na.